Ay. Yeah. Yan. Baba na tayo. Oh, grabe ang pawis ko. Pawis na pawis na ako. Ay. Kikita niyo pawis ko, guys. Hello guys! Hindi tayo magluluto ngayon. Ang gagawin natin ngayon ay aakyat sa aming kisame. Ayun. Ayun. Kasi kailangan kong magpicture doon sa taas kasi may kailangan kong ipadala. Kailangan ko ipadala sa tao para makita niya kung tama ba yung ginawa. Kasi may pinagawa kami doon. So, kailangan ko yung picturean para ipakita sa kanya. Proof ba? Ganun. So, samahan niyo ako. At aakyat tayo dun sa taas. Let's go!
Ang dilim dito guys, pero alam ko may switch dito ng ilaw. So, hahanap. Grabe ang init. Hanapin ko yung switch ng ilaw. Ayan, nandito tayo sa dito. Ito na guys. Ayan, may ilaw. And then, si-switch natin. Ayun. Ha, switch natin. Ayan, nandito tayo sa taas. So, Kailangan kong picturean to. Yan. Baka init. Yan ang mga ano namin. Diyan ako dumaan. Yan ang mga wire. Oh, ang init. Kailangan natin bilisan para makababa na tayo. Yan, bubong. And ang ilaw. So, ayan. Grabe guys, pawis na pawis na ako. Yan. Super init dito sa taas. Hey! So, bababa na tayo. Diyan tayo bababa. Tayo guys. Bababa na tayo guys. Ay. Yeah. Yan. Bababa na tayo. Oh. Grabe ang pawis ko. Pawis na pawis na ako. Ay. Kikita niyo pawis ko guys. Ito yung hagdan. Yan ang hagdan. So, let's baba, baba, baba. Baba na tayo. Yeah. Ay. Thank you, Lord. Galing tayo doon. Kaso nalimutan kong isara. Ayun. So, babalik tayo kasi hindi ko pa naisara. Ay, babalik tayo doon. Babalik ako guys. Isasarado ko lang yan. Hindi ko nasara ko. Nakabukas. Hindi ko naisara. At hindi ko rin napatay ang ilaw. Tingnan nyo. Ayun. May ilaw pa sa taas. <laughs> Kailangan kong bumalik doon guys.
Tita! Madali lang.
Kita pa talaga. Sana dun ka na lang sa ibaba nag ano.
Grabe.
Nakita pa talaga yung itaas.
Madali lang. Yan, nasarado ko na. Ay, grabe.